challenge, mabalik na sa taas ato ang question and answer challenge. So, nindot ni, pero nindot ni siya nga challenge, Kaya challenging kay siya, kay o maka-answer mo o kapito, automatic premium hanta mo o 25,000. <laughs> kada kada answer pa, may, oh, oh, kada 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 mo mo og,

Mathematics siya. 23 minus 17 6 Ha? 6 Okay, very good! Tata Gisod! Alalala mga piyugo! La. Okay! Nabantil <laughs> ko gamay! Next! Question! Mathematics Gabon! 10 10 Hi, very good. Ali Oh, sa kalakang. Tungan, may Next. Una, ali Kini siya nga question kay Pina Kaliso Dionisia. Unsay. English. Sa. Kawatan. Kawatan. Tulis, tulisan. Wrong.

Next, inisya. Nason sa inisya nga ako na question. Asa? Nagpuyo ang mga truk hagian. Sabal ka Malakanyang. malakal lang. Kakarap. Kalya na, talo na, talo na. Tatay, isa. Ano pa? Palaman ng answer.

Uh, next Nabilin na si Rizko Okay, <laughs> okay. Uh. Kung kamoy mahimong Sunod nga presidente Unsa inyong buhaton para masulbad ang kalisod Mabuhaya, mabuhaya, mabuhaya <laughs> Nasa Unsa inyong buhaton para masulbad ang kalisod sa Pilipinas Mama ayah kene, Mam. Mak prati kuda kamplon kuntul. Kung kamoy mahimong sunod nga presidente, unsa inyong buhaton para masulbad ang kalisod sa Pilipinas? Mama, mama, lumsa na mga buhaya! Oh, next! Lumsa na mga next!

Fat. pat fat. Oh, ah, uh, sa English sa babae. Eh. Tip, fatid. <laughs> ha? Fatid, girl. Babae, eh, kanang kon ba? Kanang bug cr mo na ay? She, she, she. Ha? She. Her. Yeah, her. Oh, uh, her. Her. Oh, kung itipon ang duha, unsay basa? Other. Oh, Ini sama matematika <laughs> Plus. Correct. <laughs> <29. Keren. laughs> Oke, gini. Kini. Oh, kini. nga naman nga ang white lady o ang mga kalag isa ha ah. nga naman nga ang mga white lady or ang mga kalag anak man job magpakita sa taytayan ghost or project. Ghost, eh? project ghost project project ghost, ghost. ghost, project, project. Oh. correct next ah. next next ah. Oke. Matematik sepul. 27. Plus 17. <laughs> Correct. Ah. <laughs> oh, Bon. Ha? Bon. Yan yan eh. Ha? Tre. Tre. Correct. Hala, sali mo ko eh. Ha? Daog mo. Ah, mana? Abot na 7. Ah, na 25,000 Alimokoy Thank you, ma'am. Ate kala yo, ate na lang iresto. Thank you, ma'am. Next question. Kung tagaan mo og 20 pesos so, sa usa ninyo kasilingan. Wala sa kasilingan na 20 yata. Unya <laughs> tagaan na sad mo 20 pesos sa ikaduhang silingan. Unya tagaan na sad mo og 40 sa ikatulong silingan. Pilay tubag, Ernesto. Iti. <laughs> wrong. Sa sa tubag? Ah. Kung tagaan mo og 20 pesos sa usa ka silingan, hmm. 20 pesos pod sa ikaduhang silingan. 40 piso sa katulong silingan pilay itubang. totong tagso. Ah, salamat. Ta? Salamat. Salamat. <laughs> salamat. salamat eh. Salamat <laughs> <laughs> okay, Kung hatagan mo og chance nga mangurap Unsa may una ninyong kurapon. Bajet sa plan control. Kore, kore. Budget sa plan control. Game, bolt correct, correct. <laughs> making, okay, gini. Mathematics. Last na lang ka tatay. Perfect lagi kaya siya, ma'am. Perfect kaya siya, ka kaya siya, ma'am. Perfect yung tubang, ma'am. Lansar ka, sa po. Huwag mo mutar ako. Control, ma'am. Okay, gini. Fifteen. Plus. Berte. Correct anyway, Next. Tapi nama topong. ini susah. Oke ketumpangan. sai spelling sa number three. Spell number three. ini susah. Susah. Number three. Ah, one mom

Wrong. Eight times. Oh, Wrong. Eight times four. Thirty-six. Huh? Thirty-six. Uh, Wrong. Thirty-six. <laughs> <Eight> times four. Thirty-two. <laughs> oh, Thirty-two. Oh. Last na lang. Okay. Gekini. <laughs> <laughs> Para talas no. Para milas mo. na lang na nai? Pila lang kapunta na Duha. Tolo. Tolo. Hmm ako, ako, nakaanak og lima sa permerong bana. Nya, lima pod sa ikaduhang bana. Nya, pito sa ikatulong bana. Nya, unom sa ikawpat nga bana. Pilay tubag. Bigaon ka, ma'am!

14 Ha? 40 40 <laughs> Correct! 25,000 14 yan yeah. Okay, karoon ni Ernesto Ernesto hey, Ha? Hindi ka nga Ernesto Tagaan ko nag chance para maka Kuwanti Ernesto, maka 25,000 Nako'y pangutana ni mo Bilang ka pangutana ma'am? Ha? Usta, ni siya ka pangutana, Ernesto Hindi, kumakanser siya Kung kumakanser ka, automatic Tagaan ti ka 25,000 Bisag di ka kaabot diri sa tubangan Ha, ipadoon lang <laughs> siya okay. daan Hindi ba? Ang Ernesto, ano ka ni Kung ikaw, gipa ka o plus <laughs> 1, wala ka na ka-answer. Nga, plus 2, wala gihapon ka na ka plus 3, wala gihapon ka na ka Unsay tawag nimo. mo. Bogo! ha